May problema ba, boss? May lisensya ka?
Hindi sir, tinitigil na lang po, ano sir.
Pero may lisensya ka.
Opo, nandun po, naiwan po eh.
Eh, kunin mo lisensya mo bago mo i-drive yan. Kung hindi, itotow ko yan. Kunin mo muna yung lisensya mo.
Start ko lang sir.
Hindi, kunin mo muna lisensya mo. Kunin mo muna lisensya mo.
Oo sir, i-start ko lang sir.
Hindi nga, di ba? Kunin mo muna. Ang kulit mo ah.
Lisensya mo, kulit mo eh. Patak na lang kaya natin to. Eh, pinampandar lang muna kagad sir eh.
Hindi nga, kunin mo muna lisensya mo.
Start mo eh, wala kang lisensya.
Kulit mo, wala nga, hindi nga, nakapaka pa eh.
Hindi ko naman itatakbo sir eh.
Kahit na, kunin mo muna.
Pasensya na boss, wala naman ako.
Oh, hingayin ka hingi ng pasensya, kanina babastusin mo ako.
I-start ko lang naman kasi sir eh.
Ang sabi ko sa'yo, huwag mo i-start, di ba?
Siyempre sir, naka ano ko eh.
Oo, kaya nga, hindi ka nakatsinelas, hindi ka nakasapatos, wala kang dalang lisensya.
Kaya nga sir eh, nagmamadali nga po sir eh. I-start lang sir para diretso eh.
Kailan ka pa nagmamaneho ng tow truck? Gaano ka talaga nagmamaneho ng tow truck?
Wag.
Nadali! Nadali kayo! <laughs> Si Kuya nadali. Mga nadali, natatawa na lang sila o nangingiti na hindi alam kung maiinis o magagalit. Mixed emotion. Eh, ito ay complaint.
Tikita nyo yung tow truck niya pag walang driver.
Nasa Miriam Defensor Santiago tayo.
Sino yan? Sino yan?
Dating Agham.
Tow nyo pag walang driver. Tikita nyo. Walang driver to. Tow truck, halika dito. Tow truck, hatakin nyo yung sarili nyo, kapwa nyo yung tow truck.
Sa oras na 8:35 ng umaga, after natin sa Ilocos Sur, nandito tayo ngayon sa may Miriam Defensor Santiago Avenue na dating Agham. Ito yung North Avenue. At pagka pinaning ko itong kamera, yan ang Quezon Avenue. Magandang umaga sa inyong dalawa.
Morning.
Napapanood na kami.
<laughs> Oh, ito. O yan.
Bossing, morning.
Oh, okay.
Pa-verify lang. Pa-verify lang. PR. May problema ba, boss? May lisensya ka?
Hindi sir, tinitigil na lang po, ano sir.
Pero may lisensya ka.
Opo, nandun po, naiwan po eh.
Eh, kunin mo lisensya mo bago mo i-drive yan. Kung hindi, itotow ko yan. Kunin mo muna yung lisensya mo.
Start ko lang sir.
Hindi, kunin mo muna lisensya mo. Kunin mo muna lisensya mo.
Oo sir, i-start ko lang sir.
Hindi nga, di ba? Kunin mo muna. Ang kulit mo ah.
Lisensya mo, kulit mo eh. Patak na lang kaya natin to. Eh, pinampandar lang muna kagad sir eh.
Hindi nga, kunin mo muna lisensya mo.
Start mo eh, wala kang lisensya.
Kulit mo, wala nga, hindi nga, nakapaka pa eh.
Hindi ko naman itatakbo sir eh.
Kahit na, kunin mo muna.
Naka-video kayo, nakakaya.
Wala akong pakialam kahit walang naka-video. Huwag kang bastos. Alam mo dapat, pag walang lisensya, hindi mo pwede i-start ang sasakyan. Tama o mali?
Tama, sir.
Tama o mali?
Tama po.
Asan lisensya mo?
Ito nga po, sir, oh.
Kaya dito lagi nakaparada.
Pinapatakbo lang sa akin yan, sir.
Asan may-ari ng PRA na yan? Di ba nandyan?
Opo. Siya na, sir.
Hindi.
Hindi naman, sir. Papainitin ko lang, sir, eh.
Hindi.
Ayusin mo yung pagsasalita mo.
Kunin niyo.
Pasensya na, boss. Wala naman ako.
Ah, hingin ka hingi ng pasensya. Kanina babastusin mo ako.
I-start ko lang naman kasi, sir, eh.
Ang sabi ko sa'yo, huwag mo i-start, di ba?
Siyempre, sir, naka, ano ko, eh.
Oo, kaya nga, hindi ka nakatsinelas, hindi ka nakasapatos, wala kang dalang lisensya.
Kaya nga, sir, eh, nagmamadali nga po, sir, eh. I-start lang, sir, para
Kailan ka pa nagmamaneho ng tow truck? Gaano ka talaga nagmamaneho ng tow truck?
bago pa lang ako, sir.
Bago ka pa lang. Ano ang ano niyan? License code niyan?
Dos lang, hindi naman ako driver niyan, sir. Dos lang naman yung lisensya ko, eh. Wala naman 8, eh.
Oh, hindi ka rin pwede magmaneho kung hindi pala ikaw authorized.
Kaya nga po, eh, ano lang naman.
Magpaganon pa man, ang initial violation nito ay illegal parking.
Ilan pa yung natirang tow truck? Diretso na natin doon, tawirin natin sa kabila. Bago tayo pumuntang Caloocan.
Umayos. Nandito pa rin tayo sa Miriam Defensor Santiago.
Asa ba yung Skog?
Mga motor na lang ang naabutan, wala na yung mga lamesa.
Skog. Pakitanggal po yung paninda nyo. Paninda lang. Unahin nyo. Paninda lang po. Paninda lang ang tanggalin nyo. Paninda lang tanggalin nyo. Skog, pati yan. Lamesa! Lamesa! Upuan. Sirain niyo yung lamesang yun, oh. Ayun, oh. Wasakin nyo. May nagtitinda dyan pagtanghali.
Yung ibang team, saka yung mga tow truck, ando doon sa unahan. So after nito, papasok tayo ng internal road.
Ang problema kasi dito sa tinatawag na Kalabawan, ito. Maraming kumakain dito. Yun nga lang, halos lahat nakapark dito sa yellow box at minsan naabutan natin, may mga lamesa dyan or tolda. Bawal na bawal pong parkingan iyan, yung yellow box na yan. Dahil pagkagaling yung sasakyan doon, hirap kumaliwa dito. Kaya bawal na bawal pong parkingan itong harap na ito. Sa oras na 9:15 ng umaga, nandito na tayo sa Internal Avenue. Hahatakin na natin yung pulang yan. Tingnan nyo naman ang pagpapark. Halos nasa gitna na.
Magiinuman kayo. Tanggalin ang lamesa. Kunin nyo ang lamesa. Kunin nyo. Nay, wag nyo pong kukunin. Wag na po kayo makikipag-agawan. Unahin nyo po yung kundi yung loob po makukuha ko.
May nagiinuman. 9:20 na ng umaga.
Yung motor, tingnan nyo nga kung may ano yan. Kung meron, i-impound natin. Kung may chassis yan, maandar yan. Kunin nyo. Sino po ba yung may-ari ng STL? Kayo po ba? Pakisabihan po. Pakisabihan po, lahat po yan, pakilinis dahil bangketa po yan. May laman ba to? May laman ba? Tanggalin mo na lang yung laman mo. Patulungan ka namin, labas nyo.
Balikan na lang natin yung STL na yan. Tinatanggal lang yung laman bago isampa sa tow truck. Sa tow truck, sa Skog. Ito yung nakita natin nakapark dito sa halos gitna na ng kalsada. Yung taxi na tikitan, dahil andyan naman yung may-ari or driver. Ayan, dito pala may-ari eh. Sasama daw.
Turo, alam nyo naman lahat yan, bawal kayo. Turo-turuan pa. Huwag kayong gaya-gaya pag mali. Maganda yan, picturean mo at video mo para makita ng mga tao kung anong tama at maling ginagawa nyo. Nakaano sa likod, nakaano yung ano, nakapailalim sa bubong.
Ang oras ngayon ay 9:40 ng umaga. So after nito, Caloocan tayo. Ingat! Ayan! <laughs> Sa oras na 10:30 ng umaga, nandito tayo ngayon sa may Zapote Road at sakop ng North Caloocan. Nasa tapat tayo ng City Hall, Lumang City Hall daw. At yung gagawing clearing operation ngayong araw dito sa North Caloocan ay joint operation ng MMDA Northern saka ng mga lokal. So mayroong dalawang complaint area dito, kaya sama lang tayo.
Bangketa po yan. Tanggalin niyo po lahat. Ah, helmet. Walang helmet. Paglabas nga, ulihin niyo yan. Yung nakapula.
Sa oras na 10:45 ng umaga, so ito isang complaint itong Cattleya. Yung isa nasa Kamya. So sa Cattleya tayo. Ayun na, may nahatak na dun. Doon sa bungad ng Cattleya, mayroong isang kanto, nag-cross tayo dito. Sa hinahatak na ito, medyo may kasikipan yung kalsada.
Dang tanghali po.
Ay, hello po.
Pa-picture lang po. <laughs> Kayo kayo pinapano sa vlog ni ano eh.
<laughs> Dad.
Ito naman yung nadaanan natin kanina. Masasampa na.
Sa tingin ko, hindi po papayag si Mayor ng ganun. Papadala ko po sa kanya. Hindi po. Lahat po yan. Pagbalik ko po, andyan pa yan. Ako po magigiba, ha? Opo, padadala ko po para alam din niya. Pagbalik natin, pag nandyan tayo magigiba. Opo, pati lahat po yan. Bangket, oo, lahat. Bangketa po yan. Lahat po yan.
Wala na yung stog. Puno na kasi.
Hello po. Di bale, babalikan natin. Pag nandyan tayo magigiba. Tatanggalin po, tanggalin. Tanggal po.
Okay, atake na. Akyat tayo sa taas. Dahil pataas yung kalsada.
Hello. Halika.
Oh, sige, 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 sige.
Kapit.
Ayan. Oh.
<laughs> Two joints.
Oh, habang naka-video. Oh, yeah. <laughs> Oh, ito si Sir Gabo.
Oh, sige.
Oh, ayan. Okay, hayaan na natin sila dyan. Sige, dahil may hinahatak dito.
Hello po. Naku. <laughs>
Marami dito sa Camia. Hindi lang natin naabutan nung nasa Cattleya pa tayo. Tatlo pala nahatak banda ron. Pang-apat ito. Mayroon pa palang sinasampang motor. Sunod-sunod nga ang hinahatak dito. Ang oras ngayon ay 11:05 ng umaga.
Tayo na mas dada ko ah.
Ah. Oh, dalawa-dalawang hatak nito.
Sir, malayo yun.
Ha? Po.
Sa amin yung isa eh.
Nadali! Nadali kayo! <laughs> Si Kuya nadali. Mga nadali, natatawa na lang sila o nangingiti na hindi alam kung maiinis o magagalit. Mixed emotion. Eh, ito ay complaint.
Meron na, meron na.
Ah, ano pala ito eh? Likod ng City Hall. Doon tayo galing kanina sa may tawag dito. Zapote Road. Tama ba? Zapote Road yung kabila. Ayun, likod lang ng City Hall. Ayun, nandito tayo ngayon. <laughs> Umikot, umikot lang tayo. Marami daw dito paghapon.
Kasama na lang daw may-ari niyan. Yung isang team na kung saan doon tayo pumasok kanina sa may kanto ng Cattleya saka ng Kamya, may hinahatak pa doon. Andun pa si Sir Gab at nilakad ko lang ito pababa para makover ko dito. Ito naman, yung kutsing ito, gustong ipababa. Yun nga lang, hindi na pwede pagka naisampa. Sasama na lang daw dito sa tow truck papunta ng Tumana Marikina. So, ayan na ang sitwasyon ngayon sa oras na 11:26 ng umaga. O, diba? Biglang luwag ng kalsada. Hello?
Buti na lang wala kami sasakyan, sir.
Ha?
Wala kami sasakyan.
<laughs> Okay. Oh, sige, kayo na lang ang hahatakin. <laughs> May hinahatak dito sa taas. Ito yung nadaanan natin kanina, hindi ko na nakuha ng video. Wala pa rin may-ari. Sa oras na 11:40 ng umaga, nandito tayo ulit sa may Zapote Road at pupuntahan daw natin ang isa pang complaint sa may Bagong Silang. Ito na yung harap ng City Hall kanina. Umikot lang tayo. Ito, nasa Bagong Silang na tayo. At ano nga ba itong school na ito? Kalayaan National High School. Malamang ito yung mga kino-complain, yung mga nasa gilid ng eskwelahan. Natatandaan nyo ito sa may Camarin. Ang daming nahatak ng mga sasakyan sa palibot ng school. So, start na dito, sa gilid ng school. Ito nga, may nahatak na yung isa. Bababa lang ako. Nakita ko dito yung street eh. Pakita ko sa yung street ha. Ayan oh. PH 10. Parking 1? Parking 1 ba ang ibig sabihin niyan? Eh, hello? <laughs> Hello? Kala ko wala nang katapusan yung Langit Road. <laughs> Ano, kasama pa rin natin ang mga lokal kapulisan. Ito na nga yung isang hahatakin.
Naririnig ko sa radyo, ikutan daw itong gilid ng school.
Layo pala nito.
Nasa una na yung ibang tow truck at mayroon nang hinahatak. So andito pa tayo sa kalagitnaan nitong school. At aantayin na lang itong, ay ito na pala, hahatakin na eh. Nakaangat na. Sa oras na 12:15 ng hapon, oras na ng pananghalian, back to base na muna tayo. Hello!
Narireklamo kami, kaya hindi na.